Alright mga boss, so mag-share na naman ako ng aking konting kaalaman po mga boss, ano. Kapag po ang ating mga inahing baboy or mga biik katulad nito, kapag nawalan po ng ganang kumain po mga boss, una po nating titingnan yan ay kailangan po natin silang tingnan kung baka may lagnat po sila mga boss, ano. Kasi isa po yan sa dahilan na nawalan sila ng pagkain, kasi ang pagkain po nila po mga boss ay normal lang po kapag palaging kumakain. Kapag hindi na po, pag napapansin mo po mga boss na medyo konti na yung kain, ay kailangan na po natin yung i-check. So kung sa tingin po ninyo mga boss na may lagnat po ang ating alagang baboy, ang advice ko lang po mga boss, ano, yung iba ano, nagbigay ng yung suka daw. Pero sa akin talagang nagbigay ako ng injectable po mga boss. Ayan. Tapos nagbibigay din po ako ng siyempre B-complex, ayan, para pagana po sa kain mga boss. Ayan. So paracetamol po ang binigay ko mga boss, ano, ng ating alagang inahin. Ang binibigay ko po ng injectable mga boss ay Analgin po mga boss. Yung Analgin po mga boss ay talagang napaka-epektibo po mga boss, lalo na sa mga inahing may lagnat. Ayan. So mas mabuti rin pong bigyan natin ng B-complex po mga boss. Ayan. So ito nga po yung aking mga biik. Yan. Medyo malalaki na po sila. Yan po ay malapit po yung mga anak. 102 days na po ngayon mga boss. 102. Ayan. So malapit na. So yun lang po yung aking sinishare mga boss. Kapag may lagnat po yung ating mga alagang baboy, ay kailangan lang po natin bigyan ng Analgin. Ayan. Analgin na paracetamol po. Injectable po yan mga boss. Kasi ang pagkawala sa ganang pagkain po mga boss ay hindi na po yan normal sa ating mga alagang baboy. Ayan. Kaya kapag napansin nyo po na medyo parang may kakaiba, ay wag na po natin yang papatagalin po mga boss. Ayan. So kung hindi nyo po alam yung mga remedy, ayan, ay kailangan lang po nating magtawag ng veterinarian po mga boss. Ayan. So gayon lang ang aking share mga boss, pag may lagnat, Analgin. So kung bago ka pa lang sa video na ito, ay huwag kalimutang mag-subscribe, like, comment, at click nyo na rin po ang notification bell mga boss para magiging updated po kayo sa bagong upload natin ng mga videos. Salamat mga boss.